Hala. Hey! Welcome, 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 welcome sa RG Rhymes TV. May mga nakuha doon, no? Ang hirap mag-Tagalog, no?
Napapagod kami eh. Dito lang kami, dyan lang kayo ah. Kung saan kayo masaya, dyan na lang kayo.
Hindi ba? Puntahan natin si Jay Marcos. Ay, hindi ah.
Si Ron Mark.
Ari siya, oh, ang mga expert. Ito yung mga taong expert mag-ani ng palay. Ito na. <laughs> Expert mag-ani ng palay. Ito yung palay. Ito yung kinakain nyo, dinadala sa hapagkainan, sa lamisa. Kaya dapat huwag maliitin ang farmer, ha. Pag minaliit mong farmer, maliit ka na tao. Yun to siya, ma. Ari, oh. Hello. Mayong aga.
Mayong aga man.
Look sa camera, anay. Si, look sa camera. Siya si Jay.
Hello.
Sagad-sagad siya mag-ani. Kamusta ikaw sa pag-ani? Ano ang sakto nga pag-ani? Amo na, pababaw, padalom. Ara. Nan, ato, nan, sagad-sagad siya. Ato sa punta, ang pulso mo, kusog pa man guro? Ang pulso mo, bro? Ang kusog, eh, pulso. Nami sang kasagad sa inyo, no? Salamat. Salamat sa inyo, ha, kay sa market may amo ni, oh. Kadtuan na yung piyak, oh. Amo na yung virgin forest. <laughs> Mayong aga. Okay lang madisturbo ka, kadali. Ano ngalan mo gani?
Albert.
Ate?
Albert.
At si, daw sa camera. Si Albert, pila ka kahon maubos mo ani sa kadlaw?
Depende sa lanyon.
Depende sa lanyon?
Kung nami anyon, ni dasig man. Kung pas niyo, budlay. Damo ano sa manok.
Amo na sa?
Medyo budlay ni.
Ang budlay. Anong sakto nga pag-ani, ikaw, be? Kita, ang sakto nga pag-ani.
Ito, oh. Yan. Pag ganon, yan.
Ano mahambal mo sa nagakinaon sa lamisa? Tungod sa farmers, nabusog ang sambayanang Pilipino. Ano masasabi mo?
Medyo
Okay lang. Pangalan, Albert?
Oo.
Si Albert, ang apelyido mo gani?
Diaz.
Albert Diaz. Ito yung mga expert sa ani. Ang iya pulso, bit, ang tawag namin, basta kusog. Kusog sa pulso. Single pa? Single pa siya. Pila edad mo, Bert?
24.
24. 24 years old, single, ah. Sa mga single da, ay si Albert, available gid. Available to mingle. Kaya mag-ani, sagad ng bulubuliskat sa suba. Thank you, Albert, ah, sa time.
Okay, thank you.
Amo to sila na. Bata din na to, lagyo. Madamo nga salamat. Babay kamo. Pakita sila. Bye-bye. Ay, ay, ay. Babay kamo diya, lakat. Bert.
Up.
Kati, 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 kati mo na,
Channel yan, channel yan, channel.
Sa YouTube channel, kita kamo.
Bye-bye.
Ito yung mga farmers sa Sagumayon.
Video.
Sagumayon, Sagumayon.
Thank you.